What's up mga kabayan? Welcome back again to my channel. Ganda na yung panahon dito sa Poland mga kabayan. So, ayan yung train station dito. Ganyan yung itsura or style, ano. So, makikita nyo yung part-time ko as a cleaner dito sa Poland mga kababayan. So, hindi naman ganun kalaki yung kinikita ko, pero sabi ko nga nakakatulong yun para sa pagkain ko at transportation ko araw-araw. So additional income kumbaga. 5 minutes doon sa station. So ganito yung buhay dito kapag part-time ka ay kailangan sa ulo mo yung pasikot-sikot para hindi ka malito. So yung may-ari ng apartment or may-ari ng bahay kasi dati yon, binibigay niya sa akin yung susi para ako na kasi ang bahala, ako na kasi ang nag-manage ng paglilinis at yung klase ng linis. So ang gagawin ko na lang, so itatap ko dito, ano. So para magbukas itong pinto, ano mga kababayan. So ganito dito ang part-time sa Europe. So itap ko ulit. Kasi ayan. So ganito ang part-time dito. So katiwala ka na ng may-ari at ibibigay na sa'yo yung susi, ano. So medyo may edad na itong building na to mga kababayan. <laughs> Minsan natatakot din ako dito pumunta mag-isa, lalo na pag winter season. Masyadong gabi na, ano. So ganito yung style niya, di ba? Ayan. So makikita niyo naman, di ba? Another income na naman. Iniisip ko na lang yan, mga kababayan. So welcome dito sa pinagpapartaman ko mga kababayan. Ano? So, dito ito about 15 minutes doon sa tirahan ko. So ang gagawin nyo na lang, bubuksan yung pinto para makapag-start na kayo maglinis. Ano? So, para may tao pa yata. <laughs> So welcome dito sa pinagpapartaman ko mga kababayan. So, Halos 3 taon na ako ditong nagpa-part-time mga kababayan, ano? Sa ano na to. So, yan yung style niya. So, medyo makalat. Check ko, dahil basura. Iwan pa ng basura si mga yung guys. So, pag living area yan. So, ito yung bathroom. No? Ganito kadumi. So, ito yung kwarto. Ayan. Diba? So, ito yung kitchen. So, isang bahay to. Yung kabilang kwarto may tao pa. So, hindi ko pa pwedeng linisin. So, ngayon ko lilinisin to kasi may arrival sa Wednesday. Ano? So, hindi nag-iwan ng pagkain. So, wala tayong pagkain. <laughs> Hindi rin ininom yung tubig. Kasi dito parang ang setup ko ay pang hotel. Ano? Ang setup to ng pang hotel. Ako na naglilinis dito, mga kababayan. So, 3 taon na ako dito lilinis, mga kababayan. Kumbaga, extra income ko kasi to, itong paglilinis dito. Sabi ko nga, yung mga gusto kong bilhin, nakukuha ko dito. Kasi minsan, ay, yung guest natutulog lang ng isang gabi, kinabukasan may linis na naman ako, ano. Kaya, maganda kung marami kang linis, marami ka ng kita. Kumbaga, yung pera ay doble-doble, ano. Ay, ganito ang buhay ko. Day off ko kasi ngayon dun sa regular job ko, mga kababayan. Kaya, alam niyo yun. Rumakit ako ngayon dito kasi nag-message yung boss na bakante na daw itong kwarto, itong apartment. So bahay to, so makikita niyo naman, diba? Medyo malaki siya. Natutulog at kumakain din ako minsan dito. So bali mag-stay ako dito ng mga 4 na oras, ano? So hindi pressure yung paglilinis dito, mga kababayan. Baga, kung anong oras kong matapos, okay lang. So kaya ko naman tapusin to ng mabilisan. Kaya ko din tapusin ng matagal, ano. So unahin ko muna tong kwarto, mga kababayan, ano. So ang una kong ginagawa dito, ini-strip ko muna tong mga bed. So parang hotel standard din yung paglilinis, mga kababayan. So ilalagay ko muna to dito. So magandang ilagay ito.
So, ilalagay ko muna. Mag-strip muna ako. Siguro dito. Masikat yung araw ngayon eh. So, ayan. Siguro yan. Ilagay ko muna dyan. Strip muna tayo ng bed. So, itong liner, hindi ko naman to nilalabhan araw-araw. So, isang beses lang. Kada linggo ko nilalabhan yung liner na yan, kung tawagin dyan sa atin, ano. Hindi siya masyadong gamit na gamit kasi dito ang ibang mga European or Polish, hindi naman mga damak kung tawagin dyan sa atin. So ano ba yung word na damak dyan? Bisaya o Tagalog? So yun lang mga kababayan. Kapag nga part-time kayo, so kinakailangan ay meron kayong experience, no, sa paglilinis. So hindi pwedeng mag-inarte. So wala namang standard dito na akong ina-apply sa sarili ko. So hindi na ako gumagamit ng personal hygiene or ng gloves, no, kung tawagin dyan sa atin. So ito yung unang-una kong inaalis dahil nga ako na rin yung naglalaba nito mga kababayan, ano. So ayan, may washing machine ako dito. So ito yung sabon. So nilalagay ko na rin yan. Tapos ito, iniisa-isa ko yan. Pasok ko na rin dito sa washing machine mga kababayan, ano. So ako na yung naglalaba niyan. Habang naglilinis ako, pinapaikot ko na to, ano. So hindi nauubos yung kasi matagal to eh, mauubos yung oras ko dito kakaintay mga kababayan. So madali lang naman. Kaya sabi ko nga sa inyo, kailangan sauluhin ninyo, ano. So wait lang, may towels pang nakakalat. So kolektahin ko lahat. May towel pa dito. So isama ko na. So ito. So medyo madami. So ayan. So press nyo lang tong start. Then press nyo yung start, I mean button pala para mag-start. Then press nyo yung start, ano. So ganito dito. So nilagyan ko na ng sabon, ano. So mag-start na yan. Yun ito, paikot.
Tubig, ano. Ayun, nag-start na mga kababayan. So, ang sunod kong unahin sa paglinis, itong bathroom. Kasi nagtatagal ako dito sa bathroom. Mabilis lang kasi maglinis ng vacuum. So, ang gusto ko linisin ko na agad to. Ano, so may chemical na rin ako dito. So, ayan. Kung makikita nyo, di ba? So, may chemical na rin dito. Meron akong squeegee. And meron akong to brush. Ano? So, ayan. Start na ako. Lagyan ko muna ng pang-ilidoro to. Ano? So, wala kasi akong cameraman mga kababayan. So, independent akong nag-content, ano? So, gusto kong ipakita sa inyo yung part-time ko. So, at least naniniwala kayo na nagpa-part-time talaga ako as a cleaner, ano? So, hindi yan, kwento-kwento lang. Oh, ina-invento ko lang talaga sa inyo, ano? So, talagang naglilinis ako mga kababayan. Sabi ko nga sa inyo, dito sa Poland, pag hindi ka madiskarte, kasi Europe to eh. So, kinakailangan natin may diskarte sa paglilinis. So, kung makikita nyo, hindi na ako gumagamit ng gloves. Kasi sanay na naman yung kamay ko. Kasi ilang taon na ako naglilinis dito, ano. So, yung binibili kong chemical, ako na rin kasi yung bumibili ng chemical. So, yung binibili kong chemical dito, yung friendly. So, friendly chemical. So, napakarami naman chemical dito sa Poland, ano. So, sprayin ko lang to. Ayan. And, tapos niyan, tapos na. Ano. So, ganito ang routine ng paglilinis ko dito, mga kababayan. Hindi ito, wala akong supervisor dito, wala akong boss. Kumbaga yung may-ari ng flat na to ay tiwala na, ano? So sasabihin ko lang sa kanya na tapos na boss, tapos na yung linis ko, pwede mo nang ibenta, ano, pwede mo nang isal sa booking.com. So, alam ko binebenta niya to sa Airbnb kasi to eh. So, syempre, kapag ka ganyan, Kasama dyan ang application ng booking.com mga kababayan, ano? So wala nang PPL kasi <laughs> PPL. Yung standard hygiene ko ay hindi na ako masyadong papaka-inarte mga kababayan, ano? Kahit anong sabihin ninyo sa video ko, sanay na yung kamay ko. So ako naman yung gumagawa eh, diba? So present ako dito sa shower glass. Sa paglilinis naman ng shower glass mga kababayan, so medyo marami na kasi akong experience sa paglilinis ng hotel mga kababayan, ano? Oo. So ang diskarte ko, basahin nyo muna ng water, ano, ayan. Kasi yung mga dry water na yan, hindi nyo agad makukuha yan sa chemical. Kasi spray nyo agad ng chemical. So ayan, kung makikita nyo sa video. So mabilisan lang ito laging paglilinis ko ng CR, ano. So kinakailangan medyo hindi kayo maarte sa paglilinis, ano. So sa Europa, pag ikaw ay OFW, so kasama yan. So nagwe-waiter din ako. So pag may pagkakataon, ipakita ko sa inyo yung pag-waiter ko, ipapakita ko sa inyo, ano. So itong paglilinis, hindi ko na yan iniinday ang, ano, hindi naman kasi ganun kadumi ang apartment na to lagi, ano. So madami lang basura dito na bote ng alak. Minsan, kapag mga kabataan yung pumupunta dito. So yung diskarte ko dito, spray lang ng chemical, wipe. So yan lang naman yung mahirap sa part ng paglilinis, eh, yung linisin yung bathroom. Yung beddings naman, hindi naman ganun kahirap na yan. So papakita ko rin sa inyo in couple minutes pag natapos ko to, ano. So kita, makikita niyo di ba yung diskarte ko din, wisikan nyo ng, wisikan, banlawan nyo ng tubig ulit pagkatapos ng chemical. So ayan. So alam ito ng iba nating mga kababayan dito na nagpa-part-time or ang trabaho ay sa hotel, ano? Cleaner sa hotel. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, nung nag-apply ako ng Poland, ang trabaho ko ay, or ang apply ko ay cleaner. Kumbaga room attendant dyan sa atin, ano? Kumbaga.
So, ito ay pinakita ko sa inyo kasi at least maniwala kayo talaga na nagpa-part-time ako as a cleaner, ano. So, 3 taon na ako dito naglilinis sa apartment na to. Sa awa ng Diyos. May tiwala pa rin yung may-ari sa akin, ano. So, kapag may pasok ako duty, the next day ko lilinisin, ano. So, para hindi naman ako pagod na pagod. Kasi pag sinabi ko dun sa may-ari, mga kababayan, na hindi ko kayang linisin ng ganitong araw, okay lang sa kanya. Hindi niya yun maghihinanakit. So, tatanungin niya naman ako kung kaya kong linisin eh. Kung may halimbawa, mag-check out yung guest ng ganitong araw. Tapos tatanungin niya ako na, Edrian, check out yung apartment natin. So, kaya mo bang linisan? Pag sinabi ko hindi, hindi. No? Sinabi ko okay, okay. Then, pagkatapos niyong i-squeegee, so kailangan may towel kayo na pang-dry para mabilis. Ano? So, alam kong substandard tong ginagawa ko. So, itong towel na to talagang pang dry ko lang to. So, hindi ito sa guest, no? So, pinakita ko sa inyo ito para yung ibang mga kababayan na dadating dito, pagka sumubok kayo ng part-time na cleaner, aba, huwag kayo mag-inarte. Kasi pera to. So, sabi ko nga sa inyo, kung gusto nyo makaluho, hindi nyo nabawasan yung sahod nyo sa regular job, may mga diskarte kayong magagawa, ano. So, pwede kayong mag part-time as a cleaner or as a waiter dito. Ano? So, ganito lang kabilis dito. Itong rain shower, lagi ko itong dinadry kasi lagi nagbubuga itong tubig ko. Nagbuga na naman ang tubig. Ayan. So, dry lang ko ng kaunti. Ano, mabilisan lang to mga kababayan. So, ganito ang trabaho ko dito bilang part-time job, mga kababayan. So, bukod pa yung trabaho ko sa hotel na houseman, bukod pa yung part-time ko na waiter, mga kababayan, ano. So, bakit ko ba ginagawa? Siyempre, gusto ko rin makabili ng mga gusto ko, ano. So, kapag halimbawa, kulang kasi talaga yung sahod. Sa totoo lang, kasi yung cost of living ay tumataas din dito sa Poland, ano. Then, tapos na. So, babacuumin ko na lang to.
And tapos na ako dito, ano. Dito na ako, mga kababayan, sa pagbebed, ano. So, ang una kong ginagawa, ini-strip ko to. Sabi ko nga pagdating ko dito. Then, proceed sa CR. Then, making beds. Ano, kumbaga, ito na kasi yung routine ko lagi dito eh. Ano. So, ipapakita ko sa inyo yung kabuuan ng paglinis ko pagkatapos nito, ano. So, yung <clears throat> bed dito, magka-customize na yung bedsheet niya, mga kababayan. Isusuksok ko na lang. Diba? So, pagkasuksok ko nito, okay na. Hindi na katulad din sa mga hotel na may mga flat sheet, flat sheet pa. Side A, side B. Dito, sa part-time ko, ay walang masyadong kaartehan, mga kababayan, ano. Sa pagkapasok ko ng unan, so kasi nga, sabi ko sa inyo, hindi naman to hotel. Yung setup ko lang na ginagawa dito, pang hotel. Kumbaga may amenities ako ng tubig, candies. Kaso hindi ako nakabili ng candies, mga kababayan. <laughs> Nakalimutan kong dumaan ng shop. So, yung sunod na guest, oh, may tubig naman, okay na yun. Huwag na silang mag-ina. Hindi naman kasi maarte ang guest dito. Yung iba, yung may mga experience sa mga Asia, kasi nga sa atin, mataas ang standard. Dito naman, pag hindi nakapag abroad, or hindi nakapag-travel dyan sa Asia, or nakatumira, hindi naman sila maarte, lalo na yung mga lokal na dito lang sa Poland. Malalakas lang talaga silang kumain. <laughs> No? Kasi waiter ako, mga kababayan, kaya ako nasabi. Pag breakfast talaga yung mga yan, talagang kain. Tayo, pag umaga, hindi tayo kumakain ng sobrang dami sila, sobrang lakas nilang kumain. So, yan yung pwede kong ma-share sa inyo. So, mga kababayan ko na papunta dito, oh, ganito yung part-time job ko dito sa Poland. So, sinasabi ko sa inyo sa mga ila kong, mga nauna kong video na nagpa-part-time ako as a cleaner. So, kasi tinanong ko yung boss ko kung pwede ako mag-video dito. Sabi niya, okay, walang problema. And, eto, makikita nyo, di ba?
So, yung duvet ko, yung duvet cover ko, wala na, hindi yan ganun ka ganda. Parang nga yung sa room ko lang to eh. <laughs> Kasi may-ari naman, hindi naman siya ganun ka arte dito, mga kababayan. Sabi ko nga sa inyo, basta malinis lang yung pagkakagawa nyo, may amenities na kaunti, walang basura, okay na yan. Hindi katulad yan sa atin na talagang maraming tsetsuburecha, di ba? Or katulad sa ibang bansa. So dito, sa part-time job ko, so kung makikita nyo, di ba? Kung ano yung nakikita nyo, so ganito na yun. So hindi kasi katulad ng pang-hotel, kaya hindi ko maisuksok ng ayos, mga kababayan. So yung sa hotel na linen, mas mabilis. Ito kasi parang nabili niya lang to sa, ano ba to, tindahan ng mga, kumbaga, IKEA. Hindi talaga siya customized katulad ng sa hotel, mga kababayan. So which is hindi ko naman talaga pwedeng ikumpara dahil Airbnb lang to, ano. So Airbnb, wala naman itong masyadong standard, basta malinis, walang dumi. So alam niyo naman, pagka mga Pilipino maglilinis, siyempre medyo malinis yan, hindi naman 100% ano. So ayun na, isaksak ko na, diba? Then buuin ko lang ulit, ganito. At unat-unatin lang. Diba? Yung nasa Shangri-La ako, sabi nung manager ko, ganito daw yung tamang pagplat. <laughs> Diba? Naalala ko pa lahat ng mga experience ko, mga kababayan. So, itong part-time ko ay, for example, bukas nag-check out, o may, for example, today may nag-check-in dito, bukas ang check out. So, bukas may linis na naman ako. So, ganun. Ano? So, hindi siya yung lingguhan. So, nung winter season, medyo madalang dahil nga taglamig, walang masyadong mga naggagalang mga lokal. So, nagstay lang sila sa city nila or sa bahay nila. Ano. So, nilalagyan ko nitong liner, mga kababayan. To, tawag dito, tawag din sa atin liner, ano.
So, ito yung standard dito. O, ayan. Nagawa ko na. O, ayan na. Hindi ganun ka-perfect pang katulad sa 5 star. Pero, at least, vacuum na ako. At, dusting pala muna, then vacuum. Then, tapos na ako. So, yung CR. So, lalagyan ko muna ng towel. So, yung standard ko dito, laging dalawa, ano. Dalawang towel lagi, ano. Yung nilalagay ko. Kasi, laging may pares yung nag-check in, diba? So, ayan, dalawang towel. So, nalinis ko na yan. Babacuumin ko na lang, ano, mga kababayan. So, dusting muna ako, ano. Kunin ko muna yung pandusting ko. Then, tapos na tayo. So, dusting, dusting lang. Ng kaunti. Medyo madumi itong salamin nila dito. Yung iba kasing mga guest na babae, mahilig mag-makeup dito eh. Puro kasi makeup sila dito. <laughs> No, mga kababayan. Magbabacuum na tayo para makapagpahinga pa tayo, ano? So, medyo binilis-bilisan ko ng paglilinis dahil gusto ko rin makapagpahinga dito, matulog ng ilang oras bago ako bumalik dun sa apartment ko, ano. So ganito lang yung part-time ko dito, mga kababayan. So, medyo maingay yung vacuum, ano? So, sabi ko nga sa inyo, ang part-time ko dito ay, ayan, tapos na ang paglilinis ko dito, ano. So, hindi ko na naipakita sa inyo yung buong pagbabacuum ko. Dahil nga maingay yung vacuum na to, luma na kasi. So, 3 taon na itong vacuum na to dito. Or lagpas pa kasi nung dumating ako dito, nag-start ako maglinis dito ay vacuum na to dito. So, bali, hintayin ko na lang tong nilalabhan kong linen para ilagay ko doon sa dryer, mga kababayan. So, may dryer na rin dito, ano. So, pagtapos nun, uuwi na ako at nagpapahinga doon sa kwarto ko, ano. So, ito na yung linis kong CR, ano. So, ganyan yung setup. Yung kwarto, ito na yung ginawa kong bed, mga kababayan. So, ready to sell na ulit ito.
So, ayan, yung living area. Oh, living area ang tawag din. Ano? <laughs> Nakalimutan ko anong tawag. So, ayan, hindi naman to ganun kalaki. But I think bahay ito dati. Hindi ko tinatanong yung may-ari, yung boss ko. So, ito may dining area at kitchen din dito. So, maraming maraming salamat sa inyo mga kababayan. Ang nais ko lang namang ipakita sa inyo yung part-time job ko dito sa Poland para at least ay napatunayan ko talaga na naglilinis ako ng kwarto mga kababayan. Ano. Salamat din sa walang sawa ninyong suporta sa YouTube channel ko na Edrian Wagan mga kababayan. So kung may mga gusto kayong balikan na video, punta lang kayo sa channel ko mga kababayan sa video, ano. So once again, maraming salamat and God bless sa inyong lahat mga kababayan.